Ang pamilyang Zoldyck ay kilala sa buong mundo bilang isang pamilyang puno ng mga bihasang assassin na may mga kasanayan sa Nen at pisikal na kakayahan na natatangi sa kanila mula sa iba pang mga karakter sa mundo ng Hunter x Hunter. Si Killua Zoldyck, ang ikatlong anak ni Silva Zoldyck, ay kilala sa kanyang pambihirang bilis, lakas at kakayahang mag-transform ng kanyang mga kamay upang maging mas malakas at matalim na mga sandata. Ngunit sa isang teorya, ang lumulutang na nagsasaad na ang tunay na ama ni Killua ay hindi Silva, kundi ang mas nakakatandang miyembro ng pamilya na si Zeke Zoldyck. Si Zeke Zoldyck ay isa sa mga pinakamaagang kilalang miyembro ng pamilyang Zoldyck at kasama sa ekspedisyon sa Dark Continent. Dahil dito, maraming haka-haka na maaaring si Zeke ang nagmana ng kakaibang kakayahan ni Killua, tulad ng kanyang nagiging halimaw na kamay at matatalas na mga kuko. Pati na rin ang ilang pisikal na aspeto tulad ng kanilang pagkakahawig sa buhok at itsura. Ang teoryang ito ay nagsusulong ng ideya na si Zeke at hindi si Silva ang tunay na ama ni Killua, na nagbubukas ng maraming tanong at posibilidad sa kasaysayan ng pamilyang Zoldyck. Isa sa mga pangunahing batayan ng teoryang ito ay ang pagkakapareho ng itsura ni Killua at Zeke. Bagaman si Zeke ay hindi pa ganap na ipinapakita sa serye, ang mga kakaunting larawan ay nagpapaiwatig tungkol sa kanya ay nagpapakita ng mga aspeto na maaaring nagmana si Killua. Pareho silang may mga maputing buhok na nagpapakita ng kakaibang pisikal na katangian ng pamilyang Zoldyck. Ngunit higit pa rito, ang kanilang mga mata at matalim na ekspresyon ay maaaring magsilbing pahiwatig ng kanilang koneksyon sa dugo. Kakayahan ni Killua na mag-transform ng kanyang kamay upang maging mas malaki at mas malakas na may matatalim na mga kuko ay isang katangian na kakaiba at hindi karaniwang nakikita sa ibang miyembro ng pamilyang Zoldyck. Ang teorya na si Zeke ay ang tunay na ama ni Killua ay maaaring magpaliwanag kung paano nakuha ni Killua ang abilidad na ito. Posibleng si Zeke ay nagkaroon ng isang katulad na kakayahan na namana ni Killua. Kung si Zeke nga ang isa sa mga unang Zoldyck na naglakbay sa Dark Continent, maaaring siyang nakakuha ng mga kakaibang kakayahan o mutation mula roon na naipasa sa kanyang anak na si Killua. Si Zeke Zoldyck ay isa sa mga kilalang tao na sumama sa ekspedisyon patungong Dark Continent kasama sina Isaac Netero at Lynette. Ang Dark Continent ay isang lugar na puno ng mga hindi pangkaraniwang nilalang at mapanganib na enerhiya. Kung si Zeke ay nagdala pabalik ng anumang uri ng mutation o kakaibang enerhiya mula sa lugar na iyon, ito ay posibleng naipasa sa kanyang anak na nagpapaliwanag kung bakit kakaiba ang mga kakayahan ni Killua kumpara sa kanyang mga kapatid. Maaring si Zeke ang nagkaroon ng impluwensya sa mabilis na paglago ng kakayahan ni Killua sa paggamit ng Nen. Ang kanyang potensyal na pagkakatulad sa kanyang lolo o ama kung totoo ang teorya ay maaring magbigay linaw sa kung bakit si Killua ay may likas na talento sa pagmaster ng Nen techniques na kadalasan tumatagal ng taon para mapag-aralan ng iba.
Isa pang aspeto ng teorya ay kung paano ito makakaapekto sa relasyon ni Killua kay Silva. Kung si Silva ay hindi ang tunay na ama ni Killua, maaari itong ipaliwanag ang distansya o tila malamig na relasyon sa pagitan nila. Si Silva ay maaaring nagkaroon ng mas formal na tungkulin bilang ama ni Killua. Ngunit kung si Zeke ang tunay na ama, maaaring ito ang dahilan kung bakit mas malapit si Killua sa kanyang ina o sa kanyang lolo kaysa sa kanyang ama na si Silva. Ang teorya na si Zeke Zoldyck ang tunay na ama ni Killua ay nagpapakilala ng maraming posibilidad sa kasaysayan ng pamilyang Zoldyck. Ang mga pagkakapareho sa kanilang pisikal na anyo ay ibang kakayahan ni Killua na maaaring nagmula sa Dark Continent at ang emosyonal na dinamika sa loob ng pamilya ay nagmumungkahi na maaaring may mas malalim na sikreto sa pagkatao ni Killua. Bagaman ito ay isang teorya lamang, nagbibigay ito ng isang nakakahalinang pananaw sa posibilidad na si Zeke ay may higit pang papel sa buhay ni Killua kaysa sa unang akala. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.